Magpo-propose ako sa jowa ko. Gusto ko ayusin mo yung trabaho mo.
Brian, ano ba? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo. Bawas-bawasan mo yung init ng ulo mo. Hindi naman tayo pumunta dito para makapag-away eh. Brian, tama na.
Eh, sir, wala pa naman po.
Kung kailan ka tinatawag, di ka lumalapit.
Eh, sir, wala pa naman po kayong order, sir.
Sumasagot ka pa? Nasira lahat ng plano ko!
How dare you? You! You ruined my dress!
Ah, sir, good afternoon po.
Good afternoon. Di mo agad ako paupuin?
Ah, sir, dito po, sir. Ah, po, sir, basta gusto niyo na po mag-order.
Ikaw, ayusin mo ah. Ayaw ko nung patanga-tanga ah. Magpo-propose ako sa jowa ko. Gusto ko ayusin mo yung trabaho mo.
Okay po, sir, masusunod po.
Tsaka bakit ganito itsura ng mga waiter dito? Nag-aral ka ba? O sadyang bobo ka lang? O dapat hindi nag-hire ng ganitong katulad mo dito eh. Nawawala yung class ng ano, restaurant. Dapat sa'yo, nasa bahay ka lang.
Ah, sir, teka lang po, sir, ah. Bakit niyo naman po ako inuusgahan? Eh, wala.
Eh, totoo naman ah. Yung itsura mo. Oh. Dapat sa'yo, sa bahay ka lang eh. Hindi ka dito sa restaurant na to. Baka gusto mo wala ng trabaho.
Brian, ano bang ginagawa mo? Ah, kuya, pasensya ka na ha.
Excuse me. May bakanting upuan pa po kayo, sir?
Ah, yes po. Dito po.
Thank you.
Sige po, ma'am. Ah, ma'am, sige po. Maiwan ko po muna kayo. Kasi ko na po yung sa customer.
Sige. Salamat. Brian, ba't mo naman sinigawan yung waiter?
Eh, patanga-tanga kasi. Alam mo namang espesyal na araw to para sa atin dalawa.
Eh, yun naman pala eh, espesyal na araw natin. Eh di sana binawas-bawasan mo yung init ng ulo mo.
Eh, pasensya ka na, babe ah.
Tsaka sa totoo lang, super excited nga ako na nalaman kung dito tayo magdi-date eh.
Siyempre naman. Kailangan namang dalhin kita sa pipitsuging restaurant.
Ah, excuse me po, ma'am, sir. Baka gusto niyo na po mag-order.
Teka lang. Talaga bang patanga-tanga ka lang o bobo ka lang? Hindi pa kita na natawag ah.
Brian, di ba sinabi ko sa'yo? Bawas-bawasan mo yung init ng ulo mo.
Eh, sino di init ang ulo? Kita mo, nag-uusap pa tayo. Bastos talaga yung waiter na yan.
Ah, kumalma ka dyan. Ah, kuya, tawagin ka na lang po namin kapag nakapili na kami ha.
Ah, sige po, ma'am. Iwan ko na lang po yung menu para makapili po kayo ng order niyo.
Sige.
Anong ginagawa mo?
Ah, madam, good afternoon po.
Good afternoon.
Talagang binabalik-balikan mo po yung pagkain namin dito ah. Nga po pala, ito po pala yung menu namin.
Alam mo, kaya lang naman ako bumabalik-balik dito sa restaurant nyo kasi ang ganda ng customer service nyo, lalong-lalo ka na.
Brian, ano ba? Ilang beses ko nang sinabi sa'yo. Bawas-bawasan mo yung init ng ulo mo. Hindi naman tayo pumunta dito para makapag-away eh. Pumunta tayo dito para mag-date.
Eh, babe, pasensya ka na. Eh, sobrang init lang talaga ng panahon. Tsaka, natetense ako. Paano ko sisimulan?
Teka lang, anong ibig mong sabihin? May gusto ka bang sabihin? May gusto ka bang aminin?
Ito.
Brian.
Alam mo, matagal ko na itong pinag-ipunan. Alam mo, magpo-propose na ako sa iyo.
Kaya, alam mo yun, pag may dinaramdaman akong mga problema, pag may iniisip ako, ito talaga yung pinaka-best na pinupuntahan ko kasi,
Brian.
Eh, alam mo, gusto ko tayong makasama pang habang buhay.
Oo.
Yes.
Oo.
Paano? Order na tayo.
Sige.
Waiter!
alam mo yun, parang marirelief lahat ng mga problema mo. So, sandali lang ha.
Waiter! Waiter!
Ah, tinatawag ka na ata? Ah, ganito na lang. Unahin mo na lang yun kasi sila naman na una eh. Ah, bumalik ka na lang dito para sa order ko.
Sige po, madam. Wait lang po ah. Ah, sir, makapili na po ba kayo ng orderin niyo?
Kanina ka pa yan. Nananadya ka ba talaga?
Brian, tama na.
Eh, sir, wala pa naman.
Kung kailan ka tinatawag, di ka lumalapit.
Eh, sir, wala pa naman po kami yung order, sir.
Sumasagot ka pa?
Brian, naman sobra na to ah! Alam mo, ang laki ng iskandalo na ginagawa mo dito ngayon.
So ano? Kakampihan mo ba yan?
Eh bakit? Sumusobra ka na. Kasi hindi mo makontrol yung emosyon mo. Paano lang kung kinasal tayo? Kaya itong singsing na to, saksak mo yan sa baga mo. Maghiwalay na tayo.
Kita mo na? Iniwan ako ng jowa ko dahil sa'yo!
Hoy! Excuse me?
Isa ka pa! Dahil sa inyong dalawa, nasira lahat ng plano ko!
How dare you? You! You ruined my dress!
Bakit? Gusto mo madamay?
Sir, teka lang sir. Baka pwede po kayong kumalma, sir.
Oh my gosh!
Isa ka pa ha?
Hoy! Bitawan mo yan, ha?
Enzo! Ano nangyayari dito? Bakit nagkakagulo? Ha?
Ma'am, isa itong kasing customer, ma'am. Masyadong mainit yung ulo, ma'am eh.
Okay ka lang.
Actually, ma'am, hindi talaga. Ito, ma'am, oh! Itong kapwa ko customer, ang bastos! Nanggugulo dito sa loob ng restaurant!
Ano lang, sir, ano bang problema mo, ha?
Dahil sa kanila, iniwan ako ng jowa ko.
Alam mo, kamali ka ng binangga. Antayin mo, ah. Babalik ako dito.
Enzo, iniwanan ko lang saglit dito sa restaurant. Ganito na nangyayari? Ha? Sino ba nag-umpisa, ha?
Eh, ma'am, inasikaso ko naman po sila ng maayos eh. Kaso ito po si sir eh, masyado po talaga mainit yung ulo eh.
Totoo po ba yun? Alam mo, ganito na lang. Check na lang natin sa CCTV para hindi naman unfair sa empleyado ko rin, sir. Kasi hindi naman laging tama yung customer, eh. Check ko lang, ha? Kita ko na. Ah, mawalang galang na, ha, sir? Hindi porket customer kayo ay may karapatan na kayo na mag-angas dito sa restaurant ko. At hindi laging tama kayo, okay? Hindi porket mga empleyado to, eh, kung aangasan nyo, ganun-ganun na lang.
Yun na nga eh. Empleyado nyo, patanga-tanga. Ano nangyari?
Wala kang karapatan magsalita ng ganyan mga empleyado ko, ha?
Bakit?
Ah, bakit?
Nagbabayad ako dito para asikasuhin.
Gusto mo asikasuhin? Mag-hire ka ng katulong! Maangas ka, ha?
Mag-hire kayo ng maayos!
Maghintay ka! Maghintay ka!
Hindi yung katulad dito!
Labo? Tama-tama! Pulis yung asawa ko!
Ang pakialam ko!
Ah, pakialam daw. Pakitaan mo lang.
Ano problema nila?
Eh, nagugulo dito eh. Minamaliit yung mga empleyado ko. Akala mo kung sino. Bayad ka na ba? Ha? Na hindi ka nga ito nagbabayad ba? Akala mo kung sino ka eh.
Alam mo sir, masyado kang matapang eh. Ano ba ang problema mo? Ha? Wala akong ginagawa para sa yung mga tao eh. Tsaka dito pa sa restaurant ng asawa ko, manggugulo ka. Papakayabang mo naman. Sinabi na ng asawa ko na pulis ako. Alam mo yung mamalaki mo, ha? Alam mo yung mamalaki mo? Oh, yan, tsapa ko. Wala akong dalang baril. O, sige. Oh. Ngayon, magkakas tayo dalawa. Ha? Tapang-tapang mo. Buri mali ito. Ha? Papatulan mo, asawa ko. Ano gusto mong mangyari?
Sir, pasensya na po. Dala lang po ng init ng ulo.
Dala ng init ng ulo doon ka sa ito mong paliwanag. Love!
Gusto mong madala ko sa init ng ulo ko?
Di ka lumabas ng kulungan!
Sige na! Love, tara na!
Bitbitin mo na yan!
Baka
Alam mo, Enzo, hindi ako natutuwa. Hindi ako natutuwa na nagpapaapi kayo. Na na-istorbo yung ibang customer dahil lang pinoprotektahan nyo yung ibang customer. Hindi lahat ng customer tama. Kailangan patulan, patulan mo. Bakit hindi ka tumawag sa akin?
Eh, ma'am, pasensya na po. Ayoko po magkagulo dito sa restaurant natin, ma'am.
Pero nagkagulo pa din, di ba? Hindi ako magagalit kung i-explain mo sa akin ng tama. Hindi ko sisisihin yung trabaho mo. Yung sa susunod, hindi na pwede yung ganito ha. Pag may ganyan customer, tawagan mo agad ako, tawagan mo yung asawa ko.
Okay po, ma'am. Susunod po.
Sige na. Pag bumalik yung customer na yung bakla ah, next time, ilibre mo na lang yung pagkain niya, okay?
Sige po, ma'am.
Ayusin niyo na dito.
Kala mo ha? Asan na yon? Asan na yung customer dito, ha? Akala niyo siguro hindi ko siya aatrasan? Aatrasan ko siya!
Madam, wala na po. Pasarado na nga po kami.
Pasarado? Hindi! Hindi pwede magsara to. Kailangan ko muna siyang kausapin. Kailangan ko muna ipakita sa kanya na hindi niya ako basta-basta kayan-kayanin.
Madam, baka pumutok yan.
Ipuputo ko talaga to sa kanya! Asa na siya? Ilabas mo siya! Ilabas mo! Ilabas! Ilabas mo siya! Boom! Oh, kita mo yan? Ang lakas ng tunog, di ba? Ang lakas ng putok! Ano? Asa na? Akala niya siguro ang kapal-kapal na mukha niya nanggugulo siya dito sa restaurant? Kinaya-kaya niya lahat ng mga customer dito, pati yung mga empleyado dito? Kapal na mukha niya, ipapakain ko sa kanya itong bala na to. Ano? Ha? Ano? Freeze. At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwentong kapanapanabik, kagilagilalas, at kapupulutan ng aral. Naway, nakuha ninyo na magandang aral ang storyang ito. At alam niyo ba kung anong aral ang napulot sa storyang ito, sa kwentong ito, sa storytelling na ito? Dapat huwag tayong bastos sa mga empleyado. Porkit tayo ang customer, tayo na yung tama. Tama sa mali. Kailanman hindi naging tama ang mali, sa mali ang tama. Lalo na kung may tama ka. Kaya magsilbing aral na ata isiin sa inyo.
Ang kwentong ito na magbigay aral sa mga kapwa Pilipino na mga nanonood ngayon. At kung sino man yung papasok na barumbado-barumbado dito sa restaurant nito, papakainin ko ng bala na to. Maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa amin. At kung nagustuhan nyo ang video na to, pa-share naman at pa-like ng comment section. Maraming salamat po. Ito po si Marimar na nagsasabing, ang buhay ay parang life. Thank you.